Hello guys! So nandito kami ngayon sa suki namin nga kalanan. Makaon kami. Diri ni siya makita sa Ajman. Ang pangalan ng restaurant na to ay isa siyang Japanese restaurant. Mizuki. Ayun. So, higop-higop lang ta ng tea habang gahulat sang order. Mm, namit. Mm, one more. Mm, sarap. Mm-hmm. So, ayan na po ang order namin.
Rice.
So, ayan. Ang sarap, no? Salmon po yan. At ito naman yung paitan na ramen, my favorite.
Tayo, rice tayo. Wait.
Ito talaga binabalik-balikan ko dyan. Tapos ito naman, nakalimutan ko yung pangalan. So, ayan, higop-higop na lang sabaw guys kasi trangkaso is approaching again. So, ayan po. Nakalimutan kong pangalan nito. Tingnan niyo po yung ano, gumagalaw siya, diba? So, mm, sabaw, kanamit. Ayan na siya. Yung may squid siya sa loob. Squid ba yun or basta parang mayroon siyang mm, delicious. So, ayan guys. Salamat sa paglantaw. Bye-bye!